Ito po ang palengke ng Calapan, tindahan ng mga kakanin sa umaga. Na ito po ay kakanin, gulay, na sa kada umaga lang po pwede sila magtinda sa ibaba ng palengke ng Calapan. Dahil po sa sila po ay mga walang pwesto sa taas o kahit saan dito walang pwesto. Pero pinapayagan naman po sila magtinda sa ibaba mula sa umagang-umaga hanggang alas 8 ng umaga pwede sila magtinda dito. Kailangan bago ho sumapit ang alas 8, sila po ay kailangan makalinis na sa harapan ng palengke ng Calapan. Hanggang ganong oras lang po sila pwede para pinagbibigyan po na ang lahat ho ay kumita rin ng pera sa araw-araw. Kaya ito po ang mga kaluwagan na ibinibigay ng ating gobyerno dito po sa Calapan, Oriental Mindoro. Ayan po ang mga kakanin nila. Masasarap po ang mga kakanin. Sa umaga lang po ninyo makikita yan dyan. Sa umaga hanggang alas 7:30, alas 8 ho, wala na sila dyan. Nakaalis na po dahil sa kailangan maging malinis ang harapan ng Calapan na yan. Kaya yan ho, maganda ho at malinis ang lugar ng Calapan sa ngayon po at disiplinado na po ang lahat ng mga nagtitinda dito. Lahat ng patakaran ng munisipyo o ng palengke ng Calapan ay sinusunod nila para sa ganun po maging tuloy-tuloy ang kanilang mga pagtitinda dito. Ayan din po ang mga paradahan ng mga tricycle ho at yung biyahe po sa rito kung saan man ho sa mga lugar dito sa Calapan ay dyan. Yan ho ang karnihan din. Ito naman po ang itaas ng palengke ng Calapan, bali na ika nga ay nasa first floor sila. Mga karnihan po yan ng baboy, manok, at dyan po ninyo makikita at mga isdaan. Ayan po, nandyan din po ang mga gulayan na yung may mga lisensya po na mga may tinda ng gulay ay dito po sa taas. Pero lahat po sila na nagtitinda sa palengke ng Calapan ay mayroon hong mga lisensya sa ating gobyerno dito. Kaya lang po, ibig sabihin, kaya nandito sila sa taas ay sila ho ay may kakayanan kumuha ng mga pwesto dito ho sa taas ng palengke. Medyo mataas-taas ho ang presyo nila dito kaysa sa ibaba. Kaya ang iba po sa ibaba namimili pagdating ng madaling araw po hanggang alas 7 ho ng umaga. Ayan ho, pwede sila mamili sa ibaba. Pagdating ho ng alas 7, dito na ho lahat sa taas namimili ng gulay, isda, karne, manok, baboy, baka dito po. Yan ho ang gulayan dito.
Magaganda ho ang mga gulay dito kahit to galing Divisoria, pagdating dito sa palengke ng Calapan, mga sariwang-sariwa pa din po. Kaya ayan po, makikita ninyo ang mga gulay nila ay sariwang-sariwa. <clears throat> Medyo may kamahalan nga lang po. At dahil siyempre ho, sabihin nila sosyal, dahil sa itaas namimili. Ayan po. Diyan din po ako bumili kanina ng aking mga ginamit sa pagluluto ng aking macaroni, chicken macaroni salad. Diyan po ako bumili ng mga rekado sa pwesto na ito na aking dating mga suki po yan noong mga panahong ako'y nandito sa Calapan. Ngayon lang po ako bumalik uli sa looban ng 6 na taon ho. Yan. Iyan ho ang kabuuan ng aming palengke dito. Malinis ho, maganda, at nasa second floor po yan. Yan. <clears throat> Malinis, maganda rin po. Sa ibaba, yan ho ang partisyon ng ibaba ho ng palengke. Nasa taas ho ako kaya medyo maliliit na ang tao ng aking nakuhang camera. Yan. Ay dito ho, araw-araw ho din ako pumapunta na mamalengke dahil sa ako po sa ngayon ay nandito sa Calapan at <clears throat> may mga anak po akong anak kaya nandito ako sa Calapan ngayon. O ayan, papunta po ako sa isdaan. Itong isdaan po na to ay nandito rin po sa first floor. Yan. At medyo may kataasan no ang kanilang sugpo dito. Yan o. Shout out ko po lahat ng mga tindera ng palengke ng Calapan. Mula sa mag-iisda, magkakarne, maghihipon, magugulay. Sinashout out ko po lahat dyan ang mga dati kong mga suki sa mga pagkain. Dahil nung una po ay mga pagkain ang tinitinda ko dyan ho sa lugar na yan. Kaya lang po ngayon ay natigil ako. Yan ang mga isda po. Bangus. Marami pong isda dito kaya lang medyo mahal-mahal lang po ngayon ang isda nila. Yan ho, mga bangus, tilapia, yan ho ang mga isdain diyan ngayon. May mga tilapiyang buhay din po silang tinda. Yan, ayan ho. Naka-estante, naka-aquarium ang kanilang isdang buhay, tilapia. <clears throat> Medyo mahal-mahal nga lang po ang tilapia na buhay. Pero masarap po at buhay na buhay na gagayatin, kakaliskisan po nila. Ayan. May mga namatay yung tilapia kaya kailangan tanggalin. Ay ako po'y bababa na. At para makapamili uli sa baba ng mga gamit naman po. Ayan. Bababa na po ako dahil punta naman po ako sa mga grocery. Yan, ilan po ang grocery dito naman ho. Itlogan, yan, mga itlog, mantika, itlog na pula, itlog na puti, nandito na po lahat sa baba. Yan ho ang kanilang mga partisyon, mga grocery, nandito rin ho sa baba. Dahil bawal po sa taas ang grocery, ang grocery po ay nasa baba lang. Yan. Masarap po mamili dito dahil una-una malinis, tahimik. Hindi ho katulad ng ibang mga palengke na nakikita ko at nararating ko na sa putik ay ang dami po. Dito po malinis. Maging tag-ulan man po at tag-araw ay ganyan ho kalinis ang palengke namin dito sa Calapan. Yan ho, kung natatanawan po ninyo mga prutas, yan ho ay mga prutas. Panghapon naman po sila magtitinda dyan. Sa hapon ho, mula sa alas 4 o alas 5 hanggang sa gabi na ho kung hanggang kailan nila gustong umuwi. Wala pong oras ang kanilang pagtitinda dyan sa gabi. Dahil pinapayagan po sila para magkaroon din po ng buhay ang kanilang pagtitinda. Dahil yung hindi ho nakakaakyat ng itaas o nakakapunta sa ibang mga prutasan ay dito na ho sila pumupunta sa baba. Yan, sina-shout out ko na po ang lahat-lahat ng mga tricycle driver mula sa Lazarito, sa Komunal o sa kung saan man po, sa Suki. Yan, nandyan po, Kalero, yan. Sina-shout out ko ang lahat ng mga driver dyan. Wala na.